Nagsusumikap ka na ba, nagdadasal, at ginagawa ang lahat ng tama, pero parang hindi pa rin nananatili ang pera sa'yo? Paano kung ang dahilan ay hindi ikaw, kundi ang direksyon ng tsinelas mo? Tsinelas mo lang. Ayon sa isang sinaunang Feng Shui na sikreto, kapag mali ang direksyon ng tsinelas sa bahay, pwede nitong tahimik na harangin ang daloy ng pera, swerte, at enerhiya sa buhay mo. Pero ngayong gabi, kung ibaling mo sila sa tamang direksyon, posibleng magbago ang lahat. Libo-libo na ang sumubok nito, at marami ang nagsabing may hindi inaasahang biyaya na dumating pagkatapos. Baka ito na ang simpleng susi na matagal mo nang hinahanap. Panoorin mo hanggang dulo at subukan mo ito ngayong gabi bago matulog. Sa mga tahanang Pilipino, ang tsinelas ay simpleng bahagi lang ng araw-araw. Iniiwan lang natin ito sa may pintuan, sa ilalim ng kama, o sa tabi ng banig, hindi iniisip na pwede pala itong makaapekto sa ating kinabukasan. Pero iba ang turo ng sinaunang Feng Shui. Ayon sa kanila, sumisipsip ng enerhiya ng iyong landas ang tsinelas, at kapag mali ang direksyon ng paglalagay nito, pwede nitong tahimik na itaboy palayo ang swerte imbes na papalapit sa'yo. Parang maliit na bagay lang pero sa mundo ng enerhiya, mahalaga ang maliliit na detalye. Isipin mo lahat ng beses na nasabi mo, bakit parang laging kulang, o wala na namang dumating na pera. Hindi lang ito tungkol sa tsinelas. Tungkol ito sa pagwawasto ng isang maliit na nakasanayan na posibleng maging susi para buksan ang pinto ng pera, kapayapaan, at balanse sa espiritu. Kaya manatili ka, kabayan. Dahil kapag natutunan mo na ang tamang direksyon, malamang hinding-hindi mo na ulit ilalagay ng basta-basta ang tsinelas mo. Pinagmulan spiritual kasaysayan. Bago pa man ibigay sa atin ng modernong mundo ang mga app, planner, at digital na gamit para ayusin ang buhay, ang ating mga ninuno ay dumedepende na sa lupa, hangin, direksyon ng araw, at sa tahimik na agos ng enerhiya sa loob ng kanilang tahanan. Sa China, tinawag nila itong Feng Shui, literal na nangangahulugang hangin at tubig. Ngunit hindi lang ito tungkol sa ayos ng muebles o kulay ng pader, tinitingnan nito kung paanong bawat bagay sa iyong espasyo ay nakaapekto sa iyong kapalaran. At maniwala ka man o hindi, isa sa pinaka-na-overlook na bagay ay ang tsinelas mo. Sa Feng Shui, kumakatawan ang tsinelas sa iyong araw-araw na galaw, ang direksyong tinatahak mo sa buhay, at ang enerhiyang dinadala mo mula kwarto hanggang kwarto. Kung saan nakapahinga ang tsinelas mo, doon nagsisimula at nagtatapos ang araw mo. At ang direksyong hinaharap nila. Iyan ang direksyong inaalin ng personal mong enerhiya, lalo na habang natutulog ka at nagpapahinga ang espiritu.
Ang koneksyon sa bahay ng Pilipino. Maraming pamilyang Pilipino ang lumaki sa paniniwalang pamahiin, mga babalang espiritual na ipinamana ng mga lolo at lola, tulad ng huwag matulog na basa ang buhok. Huwag magwalis sa gabi, mawawala ang swerte. Huwag iwanan ang tsinelas na magkahiwalay, baka mag-away ang mag-asawa. Pinagtawanan natin ito noon pero ngayon napagtatanto ng marami na hindi lang basta pamahiin ang mga iyon, kundi mga nakakodang espiritual na gawain. Dahil ang totoo, may alaala ang enerhiya. Kapag basta mo lang inihagis ang tsinelas sa kung saan, nakaharap sa dingding, nakaturo palayo sa pinto, o magkapatong, may mensaheng ipinapadala yon. Parang sinasabi nito sa universo, "Hindi ko pinapahalagahan ang landas ko. Wala akong respeto sa direksyon ng biyahe ko." Ngunit kapag inayos mo ang tsinelas, at inukol mo ang ilang segundo para ipatong silang nakaharap sa direksyong may kasaganaan, sinisimulan mo ang susunod mong hakbang ng may intensyon. Sa maraming tradisyon ng Feng Shui, ang silangan o timog silangan ay kilala sa pag-activate ng paglago, kasaganaan, at bagong simula, at kahit ang posisyon ng simpleng tsinelas ay pwedeng mag-imbita o maghadlang sa mga enerhiyang ito. Maliit lang ba talaga ang epekto? Pero itanong ko muna sa'yo. Kung may batong nakaharang sa pintuan, aasahan mo pa bang makapasok ang biyaya? Kung may butas ang wallet, iisipin mo pa bang mananatili ang pera? Ganyan gumagana ang Feng Shui, hindi tungkol sa laki, kundi sa simbolo. At sa kulturang Pilipino, kung saan mataas ang pagpapahalaga natin sa mga tanda, ritual, at espiritual na mundo. Ang pagtutuwid sa direksyon ng tsinelas ay hindi kalokohan, ito'y sagrado. Kaya bago mo isantabi ito bilang iisa na namang online trick, huminto sandali. Dahil maaaring ang matututuhan mo sa susunod ang kulang na hakbang sa pagitan ng iyong mga dasal at ng kasagutang matagal mo nang hinihintay. Yan na suliranin es kasaganaan, bakit ay nakablock? Magpakatotoo tayo. Marami sa mga Pilipino ngayon ang pagod. Pagod sa walang humpay na trabaho pero paycheck to paycheck pa rin ang buhay. Pagod na nakikitang umaabante ang iba habang ikaw ay nakatigil pa rin. Pagod na ibinibigay ang lahat, nagdarasal ng buong puso, at gayon paman, tila nadedelay pa rin ang mga biyaya. Pero paano kung ang problema ay hindi nasa iyong mga panalangin? Kundi nasa iyong energy field, at mas partikular pa, sa loob ng bahay mo mismo. Naniniwala ang mga master ng Feng Shui na ang enerhiya ay dumadaloy gaya ng tubig. Kapag naharang, bumagal o nagkalat, hindi makapanatili ang kasaganaan. At ang tsinelas mo, ang simpleng tsinelas na gamit araw-araw, ay maaaring isa sa pinakatahimik na dahilan kung bakit nakukulong ang enerhiya. Bakit?
Kapag iniwan mong nakaharap palabas ang tsinelas, lalo na sa gabi, itinuturo nito palayo ang iyong personal na enerhiya. Isipin mo, tuwing natutulog ka, nagpapahinga at nagre-recharge ang espiritu mo. Kung mali ang direksyong hinaharap ng tsinelas, para itong iniwang bukas na pinto, kung saan makakalabas ang biyaya, imbes na pumasok. Mas malala pa, kung magulo ang pagkakalagay ng tsinelas, nakabaliktad, magkahiwalay ng direksyon, o basta nakakalat, nagdadala ito ng litong enerhiya sa buhay mo. Maaari mong mapansin ang maliliit na alitan sa bahay, nawawalang pera, mga na-miss na oportunidad, kakaibang panaginip, kawalan ng motibasyon, at mapapatanong ka, bakit nangyayari ito sa akin? Hindi mo kasalanan. Karamihan sa atin ay hindi naturuang tingnan ang espiritual na kahulugan ng pang-araw-araw na bagay. Tinatrato lang natin silang gamit, hindi bilang daluyan ng enerhiya. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan ang mga tanda. Kapag may nahulog na kutsara, may bisita ka. Kapag napundi ang ilaw, baka may dumaang kaluluwa. Kaya ba talagang imposible na ang personal mong tsinelas ay may dalang kahulugan din? Isinusuot mo sila tuwing umaga. Iniiwan mo sila sa tabi ng kama tuwing gabi. Kasama mo sila palagi, sumisipsip sa iyong mga alalahanin, pag-asa, at enerhiya. Kung lagi silang nakatuturo sa maling direksyon, baka pati buhay mo rin. Ang mabuting balita. Huwag mag-alala. Dahil malapit mo nang matutuhan ang eksaktong ritual na libo-libo na ang sumusubok, at marami ang nagsasabing binabago na nito ang kanilang swerte. Simple. Makapangyarihan. At magsisimula ito sa tamang paglalagay ng tsinelas mo mamayang gabi. Yan ni ritual trick, hakbang-hakbang. Ngayong alam na natin ang pinakapuso ng practice na ito. Paano mo nga ba ilalagay ang tsinelas para mag-imbita ng kasaganaan, kapayapaan, at mas magaan na enerhiya sa iyong tahanan? Wala kang kailangang gastusin. Walang kristal, walang agimat, ni hindi mo kailangang bumili ng bagong tsinelas. Ang kailangan mo lang ay ang pares na ginagamit mo araw-araw, ilang sandali ng intensyon, at ang kahandaang subukan ang bago, para sa iyo at sa mga mahal mo. Hakbang isa, linisin at i-clear. Bago ka gumawa ng kahit ano, tingnan mo muna ang tsinelas mo. Madumi ba, pudpod, o may lumang enerhiya? Hugasan o punasan mo ng dahan-dahan. Hindi lang ito simpleng paglilinis, ito ay pagwawalis ng naipong negatibong enerhiya na baka ilang buwan nang nakadikit. Habang nililinis, mahina kang bumulong ng dasal. Panginoon, linisin mo rin ang landas ng aking swerte at kaligayahan. Alisin mo ang lahat ng hadlang at negatibidad. Sa maliit na kilos na ito, gumagalaw na ang iyong intensyon. Hakbang dalawa, piliin ang tamang lugar. Saan mo iniiwan ang tsinelas sa gabi? Sabi ng Feng Shui, pinakamainam kung malapit sa kama. Pero huwag direktang nakaturo palabas o papunta sa pinto.
Kapag ganoon, parang inaanyayahan mong lumabas ang iyong swerte habang natutulog ka. Sa halip, ilagay ang tsinelas na magkatabi, huwag magkapatong o magkakrus. Nakaharap paloob sa silid, o mas mainam pa, patungong silangan o timog silangan kung maaari. Bakit silangan o timog silangan? Kilala ang mga direksyong ito sa pag-activate ng kasaganaan, bagong simula, at masiglang enerhiya. Sa kontekstong Pilipino, dito sumisikat ang araw, kasabay ng pag-asa at pagkakataon. Kung hindi kaya ng ayos ng silid, iwasang maituro ang tsinelas diretso sa pinto, bintana, o banyo. Hakbang 3, gabi-gabing ritual, itakda ang intensyon. Bawat gabi, bago matulog, dahan-dahan mong ilagay ang tsinelas sa napiling direksyon. Huminto sandali. Huminga ng malalim at tahimik na sabihin. Ngayong gabi, habang nagpapahinga ako, naway lumapit sa akin ang lahat ng biyaya, swerte, at kapayapaan. Wala sanang enerhiyang lalayo maliban kung magdadala ito ng mas mainam na kapalit. Damhin kung paanong kumakalma ang enerhiya. Isipin na nalilinaw na ang daraanan mo bukas, na bawat hakbang ay maglalapit sa iyo sa iyong nais. Hakbang 4, palakasin pa sa simpleng bendisyon, opsyonal. Kung gusto mo pang dagdagan ang bisa, maglagay ng malinis na barya sa ilalim ng isang tsinelas, isang gabi kada linggo lamang, mas mainam tuwing Huwebes o Linggo. Bakit barya? Sa Feng Shui at sa tradisyong Pilipino, simbolo ang mga barya ng umaagos na pera at swerte. Mahina mong bulongin. Dumarating sa akin ang pera. Pinagpapala ang aking tahanan. Bukas ang aking landas. Handa ako sa kasaganaan. Tanggalin ang barya kinabukasan at itago ito sa espesyal na lugar. Hakbang 5, mga dapat at hindi dapat. Dapat. Ilagay ng maingat ang tsinelas, laging magkatabi. Linisin ng regular at pasalamatan sila sa pagdala ng iyong paglalakbay. Hindi dapat. Iwan ang tsinelas sa mismong pintuan o nakaharap palabas ng silid. Hayaang mahalo sa tsinelas ng bisita o ibang miyembro ng pamilya sa gabi, ang tsinelas mo katumbas equals personal mong enerhiya. Paalala! Hindi ito mahika. Ito ay paggalang sa iyong espasyo at pag-anyaya sa universo na salubungin ang iyong pagsisikap. Subukan mo ngayong gabi, hindi nang may pag-aalinlangan, kundi bukas ang puso. Dahil minsan, pinakamabilis tumugon ang universo sa pinakamaliit na gawa ng pananampalataya. Ele palatandaan ene gumagana dne, yen denhe dapat abangan. Matapos mong subukan ang ritual, baka napapaisip ka. Paano ko malalaman kung umiepekto na? Madalas, hindi dumarating ang mga biyaya na may paputok o biglaang yaman. Sa halip, mahina itong binubulong ng universo, at kung mapanuri ka, mapapansin mo ang mga senyales na totoong nagbabago na ang iyong enerhiya. Narito ang karaniwang nararanasan ng mga tao kapag inayos nila ang tsinelas ng may intensyon.
Isa, mas magaang atmosfera sa bahay. O gigising kang mas payapa. O unti-unting mawawala ang dating bigat na hindi mo maipaliwanag. O bihira na ang sigalot, mas pumapalit ang tawanan at simpleng sandali ng pagkakasundo. Marami ang nagsasabing, parang gumaan ang pakiramdam ng bahay namin, kahit walang malaking pagbabago. Dalawa, hindi inaasahang regalo o pera. O sa loob ng ilang araw o linggo, may darating na maliit na halaga. Maaaring bayaran ka ng lumang kakilala, makakita ka ng barya sa bag, o makatanggap ng bonus sa trabaho. O minsan, hindi pera ang dumarating, libreng pagkain, regalo ng kamag-anak, oportunidad na dati imposibleng makuha. Tatlo, mas maliwanag na panaginip at mahimbing na tulog. O nagiging malinaw, minsan parang propetiko, ang mga panaginip mo. O maaaring managinip ka na naglalakad sa tuwid na daan, tumatawid ng tulay, o may nakabukas na pinto. Hudyat ng universo na bukas na ang daan. O gigising kang mas presko, na wari gumaan ang mga alalahanin mo sa magdamag. Apat, mas maayos ang agos ng araw-araw na buhay. O nakakabayad ka ng bayarin sa tamang oras. O nawawala ang mga delay. O ang pakiramdam na na-stuck sa trabaho, negosyo, o relasyon. Lumuluwag at kusang umaandar ang mga bagay. 5. Mas positibong pagkikita at koneksyon. O bigla kang tinatrato ng mas magiliw na tao. O umaakit ka ng mababait na estranghero, sinusuportahan ka ng pamilya, o nakakakilala ng bagong kaibigan na may dalang magandang enerhiya. Tandaan. Hindi laging dramatiko ang bawat senyales, ngunit paniwala ang bawat munting pag-usad ay patunay na kumikilos ang enerhiya pabor sa'yo. Kung maranasan mo kahit isa lang sa mga ito, kahit gaano kaliit, huwag baliwalain. I-celebrate mo. Dahil sa bawat biyayang iyong pinahahalagahan, mas malalaking pagpapala pa ang inaanyayahan mong sumunod. Totoong kwento halimbawa. Hayaan mong ibahagi ko ang isang kwento na pwede ring mangyari sa alinmang pamilyang Pilipino. Siya si Aling Nena, isang may-ari ng sari-sari store sa Quezon Province, kilala sa kabaitan pero pati na rin sa kanyang mga pagsubok. Sa loob ng maraming taon, nag-igib siya ng sipag mula bukang liwayway hanggang takip silim, pero parang kasing bilis din ng kita niya ang pag-ubos nito. Madalas sabihin ng kanyang asawa, kahit anong gawin natin, parang laging kapos. Para bang may bara sa swerte. Isang gabi, matapos manood ng isang video na katulad nito, naisip ni Aling Nena na subukan ang slipper ritual, dala ng kuryosidad, at marahil kaunting pagkadesperado. Nilinis niya ang luma niyang pink na tsinelas, mahina siyang nagdasal, at sa kauna-unahang pagkakataon, inilagay niya ang mga ito ng magkatabi, nakaharap sa silangan, sa ilalim ng kama. Nang gabing iyon, pinakamasarap ang tulog niya sa loob ng maraming buwan. Napanaginipan niyang naglalakad siya sa isang hardin kung saan namumulaklak ang mga bulaklak sa bawat hakbang niya. Pagkagising niya, magaan ang pakiramdam, pero hindi pa rin siya umasa ng malaking pagbabago. Ngunit unti-unti, nagsimulang magbago ang lahat.
Isang kapitbahay na dati niyang nakaalitan ang dumalaw para humingi ng tawad at magbayad ng dating utang. Ang tindahan niyang dating walang tao tuwing hapon ay biglang napuno ng bagong mga suki. Nakakuha rin ng scholarship ang kanyang anak na halos nakalimutan na nilang asikasuhin. Sa una, inisip ni Aling Nena na nagkataon lang. Pero tuloy-tuloy ang mga pagbabago. Nababayaran na bigla ang mga bayarin sa tamang oras. Ang asawa niyang madaling magalit noon ay mas kalmado na at mas maalaga. Nakakita pa siya ng 50 na nakasuksok sa bulsa ng lumang apron, perang sigurado siyang naisulat at nagastos na raw niya. Ilang linggo pa, ibinahagi niya ang kwento niya sa grupo sa simbahan, at di naglaon, pati mga kaibigan niya ay sinubukan ang parehong ritual. May ilan na mas mahimbing ang tulog. Ang iba na may napansin na mas bihira ang mga pagtatalo sa bahay. At may isang kaibigang nakakuha pa ng bagong trabaho matapos ang mahabang paghahanap. Sabi ni Aling Nena ngayon, hindi mismo ang tsinelas ang may himala, kundi ang intensyon at pag-aalaga na inilagay ko sa pagbabago ng nakasanayan. Siguro kailangan lang makita ng Diyos o ng universo na handa na akong tahakin ang bagong direksyon. Paalala ng kanyang kwento na minsan, hindi ang malalaking kilos ang talagang bumabago sa buhay, kundi ang pinakamaliit na hakbang, basta't puno ng pag-asa at pananampalataya. Baka ngayong gabi, ikaw na ang susunod na magkukwento. Kung nakarating ka na sa puntong ito ng video, ibig sabihin handa ka na sa isang pag-shift, gaano man ito kaliit. At marahil, itong sinaunang trick gamit ang iyong tsinelas ang nawawalang tulay sa pagitan mo at ng mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Isipin mo, sinubukan mo na ang napakaraming paraan para dalhin ang kasaganaan sa buhay mo. Nagbanat butong ka, nagsakripisyo, at minsan pa nga ay isinuko mo ang tulog para matulungan ang pamilya at mga mahal mo. Pero kung minsan, hindi dami ng ginagawa ang sagot, kundi ibang paraan, simpleng hakbang, punang intensyon. Ngayong gabi, bago ka matulog, hinahamon kita. Maglaan ng isang minuto. Hanapin ang tsinelas mo. Linisin, ialiin, at ilagay ito ng may pag-aalaga. Iharap ang mga ito sa direksyon ng pag-asa, silangan o timog silangan kung kaya. Habang ginagawa mo ito, huminto sandali at ibulong ang iyong mga pangarap. Iparamdam sa universo, sa Diyos, o sa anumang mas mataas na kapangyarihan na bukas kang tumanggap. At tandaan, hindi lang pera ang usapan dito. Kapayapaan, kagalingan, at pagkakaisa rin ang inaanyayahan mong bumalik sa iyong tahanan. Ito'y tungkol sa pagputol sa siklo ng kulang, pakiramdam ng pagka-stuck, at paggising ng pagod at natutulog ng balisa. Kaya, subukan mo mamayang gabi. Kahit may pag-aalinlangan. Kahit matatawa ka pa sa sarili mo. Paano kung ito ang senyas na dinarasal ko? Paano kung ang kwento mo, gaya ng kay Aling Nena, ang susunod na mag-inspire sa iba?
Kung sinubukan mo ang slipper ritual at nakapansin ng kahit munting pagbabago, magaan na puso, mas tahimik na bahay, kakaunting dagdag pera, o simpleng mas maayos na tulog, I-share mo ang kwento mo sa comments. Punuin natin ang komunidad na ito ng pag-asa, pasasalamat, at mga bagong simula. At huwag kalimutang i-share ang video na ito sa mga kaibigan at mahal sa buhay. Dahil minsan, ang sagot sa ating mga panalangin ay kasing lapit lang ng tsinelas sa tabi ng ating kama.